Ay. Ma'am Jasmine po?
Yes.
Good afternoon po, ma'am.
Let's go na, kuya.
Sige po. <clears throat>
Hello! Ano na naman ba, Ma? I can't understand your rules anymore, Ma. No! You listen to me, Ma. You know what? This is all your fault. All your fault! Ah! Pasensya ka na, kuya. <laughs> Wala akong kaaway. It's just that my mom, regular session na paninermo niya sa akin.
No problem po, ma'am.
Wala ka man lang pa bang pa-music dyan, kuya? Sobrang boring natin, oh.
Ay, meron po, ma'am. Eh, wait lang po. Ano po bang gusto nyo?
Anything will do, go. In fairness naman sa playlist mo, kuya. <laughs> Yan talaga yung playlist mo?
Ah, oo po, ma'am. Paborito po ito ng anak kong babae. Palitan ko po ba?
No, no. It's okay. Anyway, ilang taon na ba yung anak mo, kuya?
eleven po.
Mm. Dad. Yes, I left. Sobrang na kasi ako naiinis kay Mommy. Dad, bakit ba ayaw niyo akong pakinggan? No, Dad. Dad, come on! Please naman!
Pati ba naman ikaw, Dad? Kakainis! Ah! I hate them! I hate them so much! Lahat na lang ng kilos ko, lahat na lang ng galaw ko. Hindi na ako bata! Kuya, pwede ba pakabilisan mo na? Kanina pa tayo, sobrang tagal natin. Baka pwede mo naman bilisan kahit konti.
Nak
Pwede mo naman siguro unahin na yung nasa harapan, di ba?
Naku ma'am, double yellow line po kasi. Hindi po pa tayo pwede mag-overtake dyan.
Kuya Luke, mukha namang walang maghihintay sa'yo dito, so go!
Naku ma'am, mahirap na pong lumabag sa traffic rules.
Rules.
Ma'am, may tanong ako.
What?
Bakit po ba may traffic rules?
What do you mean?
Yung ganyan po, bakit may no overtaking, may speed limit, yung bawal mag-U-turn kung saan-saan. Sa tingin nyo?
Why are you asking me the obvious? Of course! Safety purposes!
<laughs> Ang smart-smart nyo talaga, ma'am.
The funny thing is, ikaw lang nakapagsabi sa akin yan. But what is your point?
Ma'am, alam nyo namang matagal na akong nagmamaneho. Alam ko na yung mga ganyang bagay.
Okay, go on. I'm listening.
Kaya tayo may mga traffic rules, ma'am. Kasi, hindi para sa higpitan tayo. O kaya, <clears throat> alisin yung, yung parang kalayaan natin sa pagmamaneho. Kaya po nandyan yan, sigurado para maingatan po tayo. Yung, yung seatbelt for safety, yung no U-turn, yung speed limit, lahat po yan for safety purposes. Kaya, tingin ko, may nakatingin man o wala, mas maigi pa rin na sumusunod tayo sa traffic rules. Kasi para sa atin din naman po yan eh, di ba? Yung mga rules po sa bahay, ma'am, sigurado po ako, nandyan yan para maingatan po kayo ng parents nyo. Hindi basta para higpitan lang. Sigurado naman po, kayo rin po ang makikinabang kapag sumunod po kayo.
Kuya, dyan na lang po sa tapat.
Ah, sige po. Ma'am, ako na lang pong bahala dito. Libre ko na po kayo. Basta, ihahatid ko na lang po kayo pabalik sa inyo.
No, kuya. Uuwi na ako ngayon. Pero magbabayad pa rin ako.
Aba, sige po, ma'am. Maganda po yan. Ah, bebelta na po ako dito.
Kuya, no U-turn dito. Ano ka ba? Oh, ikaw nagsabi niyan, rules.
Oo nga po pala.
Ikaw talaga.
<laughs> Salamat po, ma'am, sa pagpapaalala.
Thank you, kuya.
Ano po? Yan, M, salamat po at your service. Tara na.
Tara.